Ayan guys. Kain kami dito sa bukid guys. Yan ang ulam namin guys, oh. Nilagang talong.
Tara na, kain tayo.
Ayan. Ayan. Kuha ko ng talong kasi magprito kami ng talong. Uulamin namin ngayon guys. Ayan. Madaming bunga yung talong ni Ate Maris guys, oh. Ayan. Kuha tayo ng talong pang prito. Pero mas gusto ko nilaga nito guys kasi mas masarap siya pag ilaga. Ayan. Sarap nito guys. Pang prito. Ay, ila. Ate Maris, nilaga ba prito? Masarap sana laga. Sige. Ilan? Sige. Magulang na ata to. Ayan guys. Okay na to. Sarap na ito guys. Ang dami pa siyang bunga guys, oh. May nakita akong kamatis dito guys. Kuha akong kamatis kasi alam nyo masarap to. Mas gusto ko yung hilaw guys. Mas gusto ko yung hilaw kaysa yung hinog. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. Maliliit pa siya pero masarap to guys. Mas gusto ko yung ganito malutong. Yung na-harvest namin na talong guys. Ayan. Ilalaga ko guys. Ilalaga namin.
Sila Maris, sabi ko nandun sa sulok.
Ayan guys. Kain kami dito sa bukid guys. Yan ang ulam namin guys, oh. Nilagang talong.
Tara na, kain tayo.
Ayan.
Nay, halika na. Walang sige-sige dito.
Sige lang.
Atabay ko kay ate mo.
Tara doon. Oo, sige.
Ang dami yung kanin, no?
Tara.
Sige, wag na.
Tara na!
Tara na! Subuan kita.
Buksan mo nga yung yellow, buksan mo. May ano kasi yan, may yellow. Pag ilubo ka na naman.
Walang ano-ano dito, kakain ng ano.
Ito kamatis guys. Kamatis na hilaw. Tas talong.
Ay!
Dito ka kaya, Nay?
Diyan ka na lang na yun. Hindi mo kaya na to.
Ay, ko po, inang.
Kumain yung ato.
Jay, kumain ka nga muna.
Kumain ka muna, mamaya na yan.
Dami.
Ang dami naman.
Kaya ito mainit.
Oh, Nay.
Ay, ito na. Dito na ba ito?
Ay, ito mo na lang yan sa sausawan.
Yan sa...
Alin? Itong kutsara.
Kutsara.
Ito, oh, masarap to. Malutong.
Ganyan pala gusto mo yung ano.
Nay, kumain ka.
Ay, ko ng hinog. <gasps> Init.
Ang sarap.
Sarap.
Parang naman.
Ano nga? Inguyaan kita na.
Nay.
<laughs>
Gusto ko yung ngiti.
Hot.
Imas.
Kain, guys.
Sabi siguro sa vlog natin, puro lang tayo kain na.
Kain naman ng kain yung mga yun. Kahapon na naman. Siguro.
Hindi ko pa na-upload yun.
Bakit? Hindi, yung kay ano nga, yung kay, oh, mamaya, puro kain ko.
Kahapon nagkain na.
Ang talong.
Talong na yun eh.
Yes.
Gusto niya buhay na talong.
Wala ako nun, bawal yun.
Wala na nga daw eh. Wala.
Bawal na sa'yo?
Bawal na buhay na talong sa kanya. Pag talong na lang. <laughs>
Ano na naka-asawa?
May wala na ako asawa kasi meron ako ano, bata pa lang ako, 24, natanggal ako na always.
Matagal na.
Kaya bata pa lang ako, wala na akong ano kailangan.
Kumain ka muna, ha?